Ano ano ano? Ano? Ulit? Love naman dito. Huwag mo na ang bago eh. Ano ka ba dali? You're right. <laughs> <laughs> ano sabi mo kanina? Love mo siya? Hindi. Huwag na. Pwede mo naman dali? Love naman kita daddy po? Ano? Mm -hmm. Love naman kita daddy po? Love mo si daddy? So love mo si daddy? Hindi. Girl, love mo si daddy? Yes. Hindi. Naman ako. Na. No, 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 no. Bakit sabi mo kanina hindi mo siya love? So, sino mas love mo sa amin? Kay Dawa po. Sino mas love mo sa amin? Kay nga po. Ito na po saktan love. Tama na. It's hard. It's hard. Uh, Totoo, teary eyes ka lang. That's true. Hmm, ba, ba, Sige, ba, ba, sabi mo kay Daddy. Daddy love you, Daddy. No. Si daddy, <laughs> love you, Daddy. Sige na Hug <laughs> mo na si Daddy. Love you, Daddy. Love you, Daddy. <laughs> Love you, daddy. Daddy, <laughs> <laughs>